Pero yung magpapabayad kami para sundin ang gusto nyo, F you. Mga B S kayo. Kilala nyo naman, si Sass Rogando Sasot, si Maharlika, at si Banat By. Mga nagki-criticize, ang masakit po, take down ang kanilang channel. Lalo yung kay Sass, yung personal niya, tsaka yung for the motherland, Sass Rogando Sasot, wala na po. Yung kay Maharlika, yung isang page niya, tinake down. Banat By pala, sorry, Banat By. Banat By, mukhang wala na. Grabe naman. Sino kaya ang isusunod nila? Si Krizette? Si Fiscal Darwin? Si M J Quiambao? Si Attorney Trixie? Si Joey D. Vivre? At ang inyong abang lingkod. So yun na nga, nakakatawa lang kasi yung nangyayari. Etong liderato na to na pinaglalaruan at minimekos-mekos ng kanyang pinsan at ng kanyang kabiyak na walang ginawa kundi pagtripan ang pamamahala. Gawin nila kung ano lang yung trip nilang gawin. Kurakutin kung ano ang pwedeng kurakutin. Bayaran kung sino ang dapat bayaran. Para hindi sila punahin. Para hindi i-castigate ang kanilang pamamahala o panunungkulan sa pwesto. Grabe itong mga inutil na to. Ako po ay nagawa na ng backup channel. Mahirap na po. Page lang ang pinapaalis nila. Pero hindi po ang bibig natin, hindi po ang pagsasabi natin ng katotohanan, at hindi ang ating prinsipyo at dignidad at paniniwala. Magsawa kayong kaka-takedown. Madali lang naman gumawa ng social media page. Pero yung magpapabayad kami para sundin ang gusto nyo, F you. Mga B S kayo. Lalo na kayo dyan, mga tuta dyan na ASEC USEC sa O P S.